Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, kayo ba ay maraming mga pagkakautang at hindi po ninyo alam kung saan ho kayo kukuha ng ibabayad ninyo? So, dito guys, isa po ito sa mga gagawin ninyo within 21 days. So, una sa lahat, i-drawing po ninyo itong rune sign na ito guys na makakatulong ho sa inyo na magkaroon kayo ng mga unexpected money every day. So, gawin ninyo ito ng 21 days. So, ganito po yung gawin ninyo guys para mag-open opportunity. Kung gusto po ninyo maglagay ng ibang mga drawing dito, kagaya po ng ginagawa ko sa aking kamay ng mga ano guys, pwede po ninyong liitan ito and then maglagay, mag-additional po kayo ng iba dyan. Pwede po yan guys. And then yung mga ganito na sinusulat ko dito guys, kung gusto po ninyo, pwede po yan. Unlimited po yan. Dahil yung guhit naman po ng ating mga palad is marami. So, ibig sabihin, pag ito'y natsambahan ninyo, ayan guys, pag yan po natsambahan ninyo, kasi guys, itong mga ng palad natin is depend po yan sa palmistry and astrology. Lahat-lahat po yan guys, may mga kahulugan. Kaya minsan, yung mga iba, nagkakaroon agad ng blessings dahil po talaga kuhang-kuha nila yung energy. So, itry ninyo guys, keep trying. Wala pong mahirap na ano, ang ingredients lang po, ballpen at papel. So, isulat ninyo yan guys within 21 days and then kumuha po kayo ng isang papel. Mag-drawing po kayo ng bilog na ganito. Dito sa bilog na to guys, kayo po ay maraming mga utang na hindi ninyo alam kung saan kayo kukuha. So, dito guys, isulat po ninyo ang inyong pangalan. Ayan guys, pangalan ninyo. And then, yung amount po ng utang ninyo. Ayan guys, yung amount po ng utang ninyo. And then, isulat po ninyo itong code na to. 3191959. Yan. So, dito guys, ang gawin ninyo, so from today po guys, napanood nyo itong video ko ngayon, and then ito, pagsabay ninyo in 21 days. Ito guys, ilalagay ninyo sa ilalim ng unan ninyo. And kung maaari guys, huwag ninyong titiklupin. Kung maaari, ganyan lang siya. Bago ninyo ilagay ito sa ilalim ng unan ninyo, basahin muna ninyo. Ako, ayan yung pangalan ninyo, may utang na ganitong yung amount ng utang ko. Ayan, tulungan mo ako ma-activate. I activate this code 3191959. Ayan, I activate this code to help me. Ganyan, tulungan mo ako na magkaroon ng ano guys, ng pagkakakitaan, unexpected money, opportunity, lahat-lahat yan guys. Yung kamay mo dyan sa left hand mo, and then itong drawing mo, ganyan mo siya.
Ganito po yung gawin ninyo. Ayan. Gawin ninyo ito bago ninyo ilagay sa ilalim ng unan ninyo ito. Ilalim ng unan ninyo ito, papel na to, mananatili ng 21 days yan dyan. And ito guys, kapag ito po'y nabura, siguraduhin ninyo sa kamay ninyo na meron ito within 21 days. Tuloy-tuloy lang siya, umaga, gabi, whatever. Ano guys, kapag nabura, isulat ninyo ulit. Dito guys, tutulungan kayo para magkaroon ho kayo ng mga unexpected money. Yan po na magagamit ninyo na pambayad ho sa mga utang ninyo. So dito guys, wala hong kahirap-hirap. Ayan, ang tanging puhunan. Ayan, yung paniniwala ninyo, ballpen, papel, yun lamang po. Na ginagamit naman ho ng mga anak ninyo nag-aaral. So meron po kayo nito. I'm sure na meron po nito guys. So dito, tutulungan kayo. Kahit anong ballpen po yung gamitin ninyo, blue, red, or green, pwede po. Ayan guys, as long as ho na meron kayong panulat, ayan, gawin ninyo na may paniniwala at yan po ay tutulungan kayo. So guys, again po, 21 days. Ayan, balikan ninyo itong <laughs> video na to guys. Tutulungan kayo. Kumbaga, and yun din po, samahan ninyo ng dasal at sipag. Kumbaga, kung sinasabi ninyong masipag na kayo, and then, sipagan pa natin. Yung kumbaga, doblehin natin o triplehin natin yung kayod. Tingnan ninyo guys, may mga pangyayari sa buhay ninyo and positive mindset. Ayan, hindi kung kani-kanino.